So magandang araw katropa, welcome back to my channel. May gagawin naman tayong panibagong vlog mga katropa. So inanya kayo ni Papa uli, samahan sa kabuuan ng ating vlog. Ito ay nakita nyo, ito yung 900 series, 3 tracks. So yung una kasi natin na ginawa, 900 series din pero 2 panels. So may nag-request kasi kung pwede gumawa tayo ng 4 panels na 900 series din. No, ito na yung ating nakita nyo, ito yung 900 series, powder coated white. So dito sa ating video, papakita natin dito ano ba talaga yung lapad. I-reveal natin ano lapad nitong mga perimeter frame. So ano ba yung list nito? Lahat ba may list? And then ganoon din dito sa panel. So tatlo kasing klase yan, perimeter frame, panel frame, saka screen frame. Tatlo. So ano ba yung mga list niyan? Ano ba yung dapat gawin pasunod-sunod? Ano, paano ba yan yung pagpa-punch? So ano ba ginamit natin? Fittings? Ito ba parehas nung kwan? Parehas ba yun ito ng 7 series? Sa 9 series? Ano discrepancy? So yan yung papakita natin. So kung interesado kayo sa ganitong topic at tropa, hinaan nyo ko ulit ni Papa B. Samahan at tapusin natin itong ating video ito para makakuha din kayo ng idea. Meron kasing mga freebie, mga bago na hindi pa gaanong pamilyar dito, so papaliwanag natin. Ano? So kung naghahanap din kayo ng kwan, kung naghahanap din kayo ng mga door and window na reliable ito, kaya may re-recommenda. So pakita lang natin, papang-test natin ano. So pero bago tayo magpatuloy katropa sa ating talakayan, so kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, paki-subscribe naman sa ating YouTube channel at paki-share din itong napanood nyo para mas marami pa rin makakapanood. Ano? So kung hindi na kayo interesado, pwede naman kayo mag-skip dito sa ating talakayan. So ito ay isang, yung interesado lang, yung inaanyayahan natin dito. So ano pang hinantay? Let's go! Yan. So una, ulitin natin yung nakakapanood pa lang ng ating video ngayon. Ito ay 900 series, powder coated white, 3 tracks, 4 panels. Ito yung tagal natin. So function test lang natin. Pag 4 panels kasi, meron yan dalawa rin na screen. So, ayan. Ayan. Parang push, pull. Ayan. So, itong kuha natin, itong screen natin, itong screen panel natin. Ang ginamit natin dyan ay Security 900 series Security Interlocker. Ito yan. Yung nakatayo. Ayan.
Okay. And then, ito naman dito sa top and bottom, yan naman yung security screen top bottom rail. Yan. Parehas lang yan. Ayan, ang function to. Yung ang galaw niyan, taas, baba. So, ang function kasi nito, pag binuksan mo kayo itong panel, ayan. So, open yan para hindi pumasok yung insect. Suabe, di ba? So, kahit hindi na tayo magkulambo, pasok na pasok. Ayan. Pangalawa, ito naman na tayo sa panel. Panel section, yan. So design, kadalasan kasi ito, ginagawa ito ay nakapix yung magkabila. Ito naman, operable lahat. Nagawa naman tayong panibago. Yan, oh. Pag dito, dito yung screen. Pero pag binuksan mo, sarado mo to. Yan. Yan. Kung gusto mong ibukas to, ayan. Yan. Nakabukas naman. So, dito naman yung ating screen. Yun. Buksan mo rin to. Yan. Kadalasan kasi nito, nagkukang kami. Yan. Yan, dyan, dyan, dyan. Ayan. So, ito yung screen niya. So, naka-close pa rin. So, either dito, ayan. Either dyan. Ayan. Ayan. So, isara, ibalik natin yan. Ayan. Lock. Pataas yung lock. Ayan. So, ito na yung ating screen. Ayan. Ito yung kabila. Ayan. Lock. Ayan. Lock. Ayan yung kuha natin. Pinakang ating function. So, pwedeng ganyan. Screen. O, ito yung pinakang panel. Yan. So, sa panel kasi, ang kuha natin dyan, ang ating ginamit na section ay lock style. Ito, yung lock, linalagyan ng lock. Interlocker, itong sa gitna. Ito. Interlocker. Saka top bottom rail. Top bottom rail. Pero yung bottom rail, merong inner saka outer. So, itatakil din natin huli yan. Mamaya itatakil natin. Bakit kasi naging may inner ang 900 series at may outer? Yan. So, yan yung ating itatakil din. Ano? So, ito kasi, nakita nyo, ito yung loob. Nasa loob ka ng bahay. Yan. So, pangatlo, ito yung kuha natin. Ito yung perimeter frame. Yan o. Yan. So perimeter frame kasi, meron tatlong section din yan. Header sa taas, seal, yung ginugulungan, saka jamb. Yung jamb kasi, ito yung pinaka-stopper ng panel, hangganan. Yan, ito, jamb. So, sukatin din natin, ano ba lapad nito? So, kadalasan kasi, ito yung tinatanong ng mga nagmamason, ano man lapad? So, check natin. Bago tayo pala mag-sukat kung ano talaga lapad ng perimeter frame na yan. So, pakita muna natin yung, ito kasi, ito yung nasa loob ka ng bahay. So, pakita naman natin yung kung nasa labas tayo. Yan. So, naghahingi tayong assistant. Yan. Yan yung mga kuwan tayo, mga gwaping natin assistant yan. Ito na yung nasa, yan. Dito mo lang muna rin para mabuksan. Yan. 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 So, paki-function test nga natin, Ren. Ayun. Yan. Ito yung, ito nasa labas ka na ng bahay. Yan, oh. So, yan. So, pakikuan nga yung screen. Yan. Ito yung ating screen. Yan. Paki-open ulit yung screen natin. Yan. So, pakisara din yung kwan, yung ating panel. Yan. Ayun. So, pwede mo rin ibuksan itong kabila. Yan. Yan. So, pero kadalasan yan, yan. Pinipix namin yan. Ito nga sa bagong version natin, operable hat. Yan. Ito naman screen. So, sa kabila naman, yan. Ayan naman. Bukas. Medyo nahirapan yung ating assistant. Yan. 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 So, ayan naman yung screen natin. O, yan. Ito ay nakabukas naman ito sa magkabilang side. Isang panel, naka-screen na rin. Ito naka-close. Ito naman yung ating kwan. Ito naman yung naka-open. So, pag-i-close open mo nga ito rin yung screen. Yan. So, yan, oh, ito na yung pinakang kwan natin. So, balik ulit yung screen rin. Yan. And then, sara uli nung kwan, yung balik yung screen sa gitna. Ayan. So, balik na natin yung salamin. Yun. Ayan. Nakakuha natin. Ayan, pag nasa, ito kasi, napansin nyo, hindi talaga natin ito linagyan ng salamin. Baka kala mo ikaw. Itong kabila. Kasi papakita natin yan yung lalim ng slot. Ayan, oh. Ayun. Ang linagyan lang natin yung screen. Ang salamin pala niyan ay 6 mm. Ayun. So, ayan yung eksaktong kuha natin. Screen. Yan o. Hindi na rin papasok yung lamok kasi <laughs> may screen na. <laughs> So, ayan yung pinakang function natin. So, Dahil napakita na natin, yan kasi itong kuha na to, section na to, itong 900 series, ito yung pinakang bulky. So, kahit maglapad ka nito mga 1.2 meters, kaya-kaya i-handle sa mga door. Ayan. Kasi siya mas malapad. So, meron kasi rito nga katanungan uli. Kasi yung bakit kasi merong outer saka inner. Ayan. So, ito kasi yung outer, kasi nasa labas ka, ayan. Ito yung outer, ayan. Pakuha nga rin, nasan yung pan... Ito kasi yung top bottom rail kasi merong inner, ito yung inner, ito yung outer, ayan. Sa taas kasi walang problema. Kasi pantay lang yan. Lahat to outer, ay inner yung ginagamit yan. Dahil, <laughs> mapansin mo, ito malapad, yan, di ba? Malapad yan, oh. Kaysa dito sa inner. Dahil yung kuwan kasi niyan, yung profile ng seal niyan, eh, naka-elevate. So, pakita natin, ano. Pakita natin yung kuwan. So, ito kasi yung pinakang seal natin. Nagkuha tayo ng kapiraso. Ayan. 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 Seal. Mapansin nyo kasi rito. Ayan. Ito kasing first seal na yan, ito yung sa screen. Panel screen. Itong dalawa, ito yung sa panel, gas panel. Ayan. Mapapansin mo, naka-elevate siya. Yan o. 1, 2, 3. Parang nakaganon siya, naka ano yan? Naka-degrees. Ayan. So, kaya ginawa nung nag-extrude niyan, yung outer na top bottom rail ay tinasa niya kasi para pumantay. Pag nakaligay mo, makita mo pumantay. Tingnan mo rito. Yan o. Makita mo, ito yung outer, ito yung inner, pantay siya. Oh. Yan o. Pantay. Pero makita mo yung inner niya, ay yung seal niya, mas mataas to. Pakisukat nga. Ayan o, 2.5. Samantalang 2, dos lang yan. Dos. Dahil sa seal, sa kuwan yan, sa may kinalaman naman yan doon sa clearance. Pakiulit nga rin. Doon nakita. Yan, ito. 2.5. Ayan. Ayan. And then ito naman, 2 inches. Yan sa panel. Ay sa
Inner outer.
inner outer ng top bottom rail. Ayan. Pero sa taas kasi, yung outer sa inner, parehas lang kasi wala, hindi naman naka-elevate. Yan o. Ayan.
So ngayon, pakita lang naman natin yung lapad ng kwan. Kadalasan kasi ito, tinatanong naman to ng mga mason doon sa abang, kunyari nagagawa pa lang sa. Ito yung lapad naman ng ating perimeter. Ito yung jamb. Yan. Pakita natin na 4 inches. Gagawin lang natin 4 inches. Oh.
3, 7, 8.
Or exacto to be exact, 3 and 7/8 inches. Yon. Then doon naman sa kwan, itong height naman kasi naka-elevate yan. Dito naman, yan. So 2.5. Tama ba? 2.5 inch, yan oh. So yung jamb, yung header naman kasi parehas lang, pero i-double check rin natin. Ito yung sa seal. Ito yung kwan, ito yung parang naka-elevate. Ayan. Pero yung lapad ng seal na yan, kwan pa rin yan. 378 pa rin yan. Yung header, yan, ganun pa rin yan, oh, header. So, yung perimeter kasi natin, may dalawang jamb. Ito. Ito yung ating perimeter. May dalawa siyang jamb, magkabila. Jamb, yan. Yan.
17, 14, 1, 116.
And then, ito yung header. Ayan. Ayan, pag ganun. Ayan, header. And then, ito naman yung seal. Ito.
Sabi ka.
Ito yung clear yan. Yan. Ito naman yung seal.
14 ano?
Yan. So, may kasama tayo ngayon na assistant para maituro, para maibigay natin. So, may nagtatanong din kasi rito, ano ba ito yung mga list dito? So, dun sa mga nagpapabricate naman, ano. So, pero paalala lang natin, itong list natin ay based dito sa ginamit natin na profile. Kanya-kanya kasing brand, nagkakaiba yan sa lapad, sa kapal ng texture ng aluminum profile. So, ito based lang dito. So, ibibigay natin list based lang dito sa ginamit namin, ano. So, itong brand. So, simula muna tayo sa jamb. Pakituro nga yung jamb, yan. Isang jamb, saka ito pang isa. Yan, jamb. Yan. Itong jamb kasi, wala talagang list. Kung ano yung opening, yun na. Okay. So, doon naman tayo sa header. Yan, header. Ayan. Saka seal. Yan. Kasi parehas lang naman yan. Yan, seal. Yan. Yung seal kasi, saka header, pwede tayo mag-list dyan na 1, 5, 8. Pakilista na lang natin. Katropa. 1 and 5, 8. Yan. So, mag-seal man yan, mag-header. Kasi, mapapansin mo kasi, tingnan mo, parehas lang naman yan, oh. Nakatutok doon sa ating jamb. Ganun dito sa seal. Yan. Ganun din dito sa kabila. Ayan. Ayan. So, dalawang type lang kasi yan. Tatlong klase lang yung perimeter natin. Isang jamb, header, saka seal. So, dumako naman tayo dito sa panel natin, sa panel frame. Ayan, oh. Nasabi natin sa panel frame. Ito pala nakikita natin, ito yung nasa labas tayo ng, kung ano, katropa, nasa labas tayo ng bahay. So, pakita natin una muna yung lock style saka interlocker. Pakituro nga, Mon. Yan yung interlocker. Ito yung lock style. Ayan. Lock style. Ito yung interlocker. So, ang list natin dyan, pakisulat katropa. Ang lock style natin, dun sa outer. Ayan. Itong outer. Ayan. Outer. Ayan. Ang list kasi niyan, 2 inches. Ayan. Ayan. Outer. Ayan. Doon naman sa inner, ayan, interlocker natin. Ayan. Ayun. Ayan. Interlocker. Ayan. Ibig sabihin, sa loob. Ayan. 2.5 naman. Ayan, yan, yan. Ito kasi yung inner natin sa loob. Ayan, oh. Mapansin mo kasi, may gap kasi yan, tingnan mo. Kung makita mo, ayan, baba to, pagitan niyan, 1/2 nandito. Kaya ang putol nito, mas mataas yan kaysa dito sa inner. Yung outer mas mataas. Kaya yung list natin nito, 2 inches lang. Ito naman, 2.5. Kasi makita mo yan, oh, pagitan. Kasi ito naka-elevate. Ayun, ang paliwanag natin. Ano? So, dito naman tayo sa top bottom rail. Pakituro naman yung top bottom rail natin. Yan. Top bottom rail. Yan. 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 So, sa haba, yan. Eh, maglist tayo ng 11 inches. Yan. So, ibig sabihin, pakituro ngayon lahat, Mon. Yan. Bottom rail, bottom rail. Sa baba lang muna mo. Para hindi malito. Yan. Ayan. Yan. Oh. Pag sinukat mo yan dito, simula rito, ayan. Pakituro mo, Mon. Ayan. Diyan, hanggang doon. Pag sinukat mo yan, tapos maglist ka ng, kung ano man yung kalabasan yan, ilis mo ng 11, bawasan mo yung 11 inches, tapos divide divide 4. Ayan. Ito na yung kalalabasan yan. 1, 2, 3, 4. Ito. Yan. 1, yan. 1, 2, 3, 4. Yan. Yan ang kuha natin.
And then, dahil okay na tayo sa panel frame, ayan. Doon naman tayo sa screen. Balik rin natin, Mon, para makita yung screen. Ayan. Baliktad tayo, Mon. Baliktad. Ayun. Ayun. Ito yung screen. Ayan. Oh, binaligtad na ni Mon. Ayan. So, mag-closing na kasi kami. Ayan. Ito naman. Ito naman yung screen natin. Ayan. Ayan. Ito yung screen panel natin. Ayan. Screen panel. Dalawa yan kasi apat na kwan. Apat na panel, kaya dalawang screen natin. Ayan. Ito. Ayan. Saka ito. Ayan. Ito, ayan. So, ito yung pinakang kwan. Yung height nito, ayan, height niyan. So, maglist tayo ng 318. Ayan. Maglist tayo ng 318. Ito na yung putol natin sa security screen interlocker. Ito kasi si security 900 series, security screen interlocker. Ayan. Yan vertical, yung patayo. So, pag sinukat mo yan dito, hanggang dyan, so maglist ka ng 318, yan na yung pinakang kwan mo, panel mo, dalawa. Ayan. Ito, saka ito. And then, itong pinakang security screen top bottom rail, yung lapad niyan, ina-actual na lang dito kung ano yung pinakalapad ng kwan mo, ng panel mo. Ayan. Ayan. Kung ano lapad nito, kung ano lapad niyan, yung lapad nito, kung ano lapad nito, ayan. Sukatin mo yan, yan na yung pinakang kwan mo, top bottom rail. Yan. I-eksakto mo lang. So, ayan. So, hopefully, nakuha nyo katropa lahat, ano? Ulitin natin. Recall tayo. Jam, wala. Dito sa kuha natin, header, saka seal, ay 1 5/8. Sa top rail, saka bottom rail. Sa outer, 2. Sa inner, sa loob, ay 2.5. Ayan. Kaya dito naman sa kwan, dito sa panel, 3/8. Ayan. So, dito divide, divide. Less yung haba nito sa top bottom rail. Yung haba niyan, mag-less ka ng 11, divide, divide 4. Ito na yung maging haba ng kwan mo, top bottom rail. Maraming salamat katropa at sinamahan niyo si Papa B sa kabuuan ng ating vlog. Itong nakita nyo, ito ay isang 900 series, powder coated white, 3 panels, ay 4 panels, 3 tracks. Yan. So, iyan na, kung mayroon kayong requirements ganitong type. So paki-message na lang tayo. Paki-PM na lang si Papa B. Yan. At gagawin ko yung estimate or quotation. So ito yung sa malalaking panel, mas mabitter to. Ito yung marekomenda natin. Ano? So yung nagtatanong, hopefully nasagot natin yung mga kasagutan. Ito na yung request nyo na gawa tayo ng 4 panels din na 900 series. Ito na. Nabigyan natin yung ito yung nabigyan na natin yung ating list. Nabigyan na natin yung materials. So by the way, bago tayo matapos katropa, bago tayo mag-closing, ito palang screen. Itong screen, pwede dito yung security screen or hard mesh kung tawagin. Ito kasi nilagay natin ay screen mesh ito. So pwede screen mesh, pwedeng hard mesh. Capable siyang lagyan. So itong lock kasi natin, pang 900 series naman to. Ayan o. Ayan. So ito dito, mayroon pwede rin ito lagyan susi. So may handle na rin tayo. Ayan. So yung gulong nito malaki rin pa compare doon sa 7 and 8 series. So kaya ganito magaan talaga. Magaan, super gaan. Kahit na malaking panel, suwabe pa rin. Saka hindi tahimik. Kung tahimik yung 7 and 8, mas tahimik to. Ayan. So yan pala yung kasama ko si Mon. Mon! Ayan yung aking assistant. Ayan yung taga-bantay ng aming storeroom. Pero nag-install na rin, nag-install din yan kasama. Pero siya kasi in charge ko diyan. So, yan muna. At shoutout pala sa mga taga-subaybay ng YouTube channel. Shoutout din yung nag-request nito. Yung nagre-request ko para makagawa tayo ng panibagong vlog. So, request lang kayo katropa kung ano pa susunod natin topic at gagawin natin yan. Gagawin natin ulit ng kwento para yung mga hindi pa familiar, makakuha ng idea. Thank you very much. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Asan ako? Nawala ako. Ayan. Bye-bye! <laughs>